Yan, magandang umaga mga ka-BBG. So, ngayong umaga, kasama ko si Kuya Jenrep. Dito kami ngayon sa Snake Road para tatry kong turuan kasi parang curious na sa pagmamaneho eh. May payong ka pa dito sa legs.
Ang init kasi.
Ay, mainitan. Okay. So, hindi rin tayo kumbaga professional na tagaturo, no. So, ang mai-share ko lang kay Jenrep yung mga basic, no, kahit paano. So, syempre, unang-una, seatbelt. So, seatbelt ka, handbrake. So, ang alam mo naman yung ano, kahit pa paano siguro may idea ka na na yung sasakyan, may clutch, may preno, sa gitna, preno yan. So, sa may pinakakanan, sa tatlo yan, sa pinakakanan, yun yung silinyador, no, gas pedal. Tapos itong sa kaliwa, yun yung clutch. So, dito naman sa ating cambio, meron siyang makikita mo 1, 2, 3, primera, segunda, tercera, kwarta, quinta. Tapos itong dulo sa baba, ayan, reverse. Ayan. So, sa ngayon, para mapatakbo mo siya sa ang sasakyan, so, pag magkakambyo ka, tatapakan mo muna yung clutch. Kasi di mo maikakambyo yan ang hindi ka nakatapos sa clutch. So, pagtapak mo ng clutch, ayan, primera ka na. Ang primera mo, sasagad mong ganon. Pag ganon, kasi makikita mo naman, di ba? Sagad mo. Ito neutral to, neutral, yung nasa gitna. Neutral. So, pag naka-neutral ka, kahit bitawan mo yung clutch, so hindi mamamatay ang makina. Pero once na naka-clutch ka, ayan, tapos nagkambyo ka, 1. So, ibig sabihin, pagka ganyan, so naka-1 ka na, wag na wag mong bibitawan yung clutch, nakatapak ka lang dyan. Kasi mamamatay ang makina. So, para mapatakbo mo siya, so bitawan mo na yung handbrake. Alalay ka lang sa brake, sa gitna. Okay, tapak ka. So, sa ngayon, nakatapak ako sa, ano, sa clutch agad, tapos sa preno. Kasi ibababa ko na to. Ano.
Yan. Kasi para hindi umandar kung sakali. So, ngayon, pwede mo nang bitawan yung ano, ganito gagawin mo. Bitawan mo yung brake. Brake. Ayan. So, andar yan kasi palusong. Pero, naka-primera ka. Pag binitawan mo dahan-dahan yung clutch, andar na yan. Yan. Pero usually magkagas ka. Pero practice muna natin to yung clutch. Pag binitawan mo dahan-dahan ng clutch, yan. Yan na, andar na yan. Yan. Pagka umaandar na siya, yan, ibig sabihin, pwede mo nang bitawan yung clutch. Nakabitaw na tayo. No, pwede ka nang maggas ngayon. No, ayan. Di na mamamatay ang makina kasi umaandar na. Tandaan mo nga, umaandar na. So, pwede ka nang maggas ngayon. Ayan. So, pagka bumibilis na itakbo, ano susunod? Siyempre, ano, segunda. Bago ako magsigunda, anong gagawin? Tatapakan mo yung clutch, siyempre. Clutch muna. Tapos, segunda mo na. Pagka pumasok na siya, bitawan mo na si clutch. Ayan. So, gas ka na ulit. Gas ka na. Ayan. Diretso na. Kumbaga, hindi na mamamatay si makina kasi tumatakbo ka na sa ayon sa takbo ng makina, ayon sa cambio. So, nakasigunda ka. Kaya medyo mabilis. Ayan. So, yun. Basic muna ah.
Sige nga, try ko nga.
So, tatry mo. So, pagka magpipreno ka, no, unahin mo yung clutch. Pag mabagal naman na yung takbo, unahin mo na yung clutch, tapos brake sagad. Kasi bakit? Kasi pag hindi ka nakatapak sa clutch at nakakambyo ka, mamamatay ang makina. Pag naka-neutral na, pwede na. Pero wag mo pa rin bibitawan yung brake kasi pwede kang umandar hanggat di ka naka-handbrake. Antay mo dyan. Balik tayo, ha?
Kinakabahan ako. Charge mo na.
So, dito sa lugar na to, ano naman, bihira yung dumadaan. So, lalo ngayon, ano, sarado naman yung, oh, sara. Sara. Okay, oh.
Kinakabahan ako.
Seatbelt.
Ay, saan ang shit?
Seatbelt tayo, oh. BBG, seatbelt tayo, seatbelt. Kakabahan. Kaya ka nga magdadrive eh, kasi malakas loob mo eh.
Ano na?
Hawak mo naman ng... Hawak mo naman ng Basta payo ko sa'yo, huwag mong isasagad yung ano ha, yung gas.
Yung,
Kasi pagka ano yung mga sisibat yan, pero pag nakapremera lang naman, dahan-dahan lang takbo niyan. So sige, clutch muna. Clutch. O, tapakan mo yung brake para ano. Ayan. Sige, cambio muna ng primera.
asan yung brake dito gitna?
Ayan, sa gitna, brake ha. Brake yung gitna.
Tapos,
Wag na wag mong bibitawan yung cambio mo na.
ha? Pag, ano yung hindi ko bibitawan?
O. Yung clutch, basta nakakambyo ka.
Ah,
Sige, uno, primera. Okay, so anytime, under na yan.
nakasagad ba?
O, sige. Sige.
Yan.
Tumingin ka, humawak ka doon.
Okay.
O, bitawan mo na yan. Huwag kang bibitaw sa clutch ha.
Ano to?
Baba mo, ihilahin mo muna pataas. Okay, so ayan. Bitawan mo dahan-dahan yung, oh, sige, bitawan mo yung brake, dahan-dahan. Bitawan mo na yung brake. Tapos iangat mo dahan-dahan yung clutch para umandar ka. Hawakan mo muna mabuti manibela. Sige, dahan-dahan ang clutch, bitawan mo. Ready ka na sa gas. Sige, bitawan mo muna yung clutch, dahan-dahan, paangat. Ganun, para umandar na dahan-dahan. Sige, hindi na mamamatay yan eh. Dahan-dahan. Basta pag mamamatay, tapakan mo lang siya ulit.
Tapos,
So, pwede mo na bitawan.
tapos, yung alin, tas yung gas na.
Umandar ka na eh. Yung clutch. Oo, umandar ka na eh. Gas ka na. Oo. Ligo mo dito. Ayan. So, huwag mong isasagad yung ano, mag-practice ka muna sa uno.
Okay.
Sige, uno ko lang. Uno, inamnamin mo lang yung pagmamaneho mo at i-ano mo yung manibela. Practice mo na muna. Sige. Kasi pag umaandar ka na, no, hindi na mamamatay ang makina natin. Ayan, sige. Pwede mo nang ano, kung medyo naiinip ka.
Number 2 na.
Sige. Pagka magmuna number 2 ka, siyempre bibilisan mo muna ng konti para mayroon kang buwelo. Sige. Oh, dahan-dahan, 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 hop.
Ay, opo.
Dahan-dahan. Oh, may aso. Ayan. So, okay naman. Umandar ka ng dahan-dahan. So, try mong mag-uno ulit.
Paano?
Clutch ka lang, clutch. Tapos dahan-dahan, preno, dahan-dahan brake.
Brake.
Huwag mo lang sasagad. Huwag mo sasagad. Huwag mo bibitawan clutch ha.
Ah, ah.
O, uno, naka-uno ka? Uno yan ha.
Tapos bibitawan ko konti yung clutch.
Sige, una. O, dahan-dahan, clutch, dahan-dahan. Manibela mo ha. Dahan-dahan mo kasi paliko eh, kaya mas maganda nga uno ka lang.
Ah,
Kasi pag naka-primera, mas mabagal yung takbo ng makina. Bitawan mo na yung clutch. Bitawan mo na. Naka-tresera ka yata. Ah, sige, manibela mo. Ituloy mo lang. Ayan. Manibela mo ha.
oh.
Sige, segunda ka na. Try mo magsegunda. Clutch.
Sige, saglit.
Buwelo muna.
Saglit, saglit. Ito na.
Kailangan gagas ka para may buwelo ka, hindi ka maubusan. Hop. Bibitaw, dahan-dahan. Huwag mong bibitawan.
Sorry, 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 sorry.
O, huwag mo rin isasagad yung gas mo. Okay, masyado, malapit tayo sa paliko ha. So, alalay ka lang. Huwag ka magagas pagka ganyan. Tapos pwede kang magtapak ang preno, pwede mong alalayan ng tapak. Pero huwag mo isasagad kasi tumatakbo ka pa eh.
Ang bilis na natin.
Mabilis ka.
Ang gagawin?
Bitawan mo yung gas mo. Bitawan mo yung gas mo.
Yan, bitawan mo yung gas. Tapos tapak ka ng konti sa preno para bumagal ng konti. Konti lang.
Ayan.
O, sige. Primera, clutch, uno. Sagad dun yung uno. Ayan. Sige, bitawan mo na yung clutch. Bitawan mo na yung clutch. Clutch, bitawan mo dahan-dahan. Laging dahan-dahan ang bitaw ng clutch. Drive mo, diretso.
Tapos gas ko na.
Ayan. Huwag kahit huwag kang mag-gas kasi palusong eh. O, teka, parang baha doon. Ayan, tingnan muna natin ha. Guys, medyo parang baha doon sa unahan eh.
Tapos ika-clutch ko.
O, ngayon, ganito gawin mo.
Paano pa?
Patigilin mo muna, full stop mo.
Paano pa?
O, clutch, brake. Clutch, sagad, brake. Ayan. Huwag mo siyang bibitawan. Neutral. Neutral yan. Neutral. Pag neutral yan, handbrake. Handbrake. Hila, sagad. Hindi.
Ah?
Huwag mo Ayan, hila. Ayan. So, pagka naka-neutral, ibig sabihin, pwede mo nang bitawan lahat. Naka-handbrake ka na. So, titingnan muna natin yung kondisyon ng dadaanan natin kasi parang baha sa unahan. Hawakan mo muna to. Buksan mo nga anak.
Oh boy. Kinakabahan pa rin ako. First time. May tubig. Napapaandar ko ng konti-konti. Kinakabahan ako. Mababa muna ako. Ikot ni mga tatay.
Palit muna tayo kasi sarado. May imburnal na nakaharang. Ibig sabihin, pipihit muna natin. Hawakan mo na lang to. Video mo yung
Wala, ang init.
kilometer mo. So, pagka mga 40 na yan, nagsisigunda ka na. Sige, sa ngayon, mag-practice ka muna ng pagdadrive ng uno. Gamit yung uno. May bata ha. Ba naglalabasan yung bata kung kailan tayo nagpa-practice? Ay, naman taga rito yung mga yan. Dahan-dahan lang. Practice ka lang sa one. Anuhin mo lang yung kung paano yung pagmamaniobra. Pagmamanibela mo. Yan. Ganun lang ang paglalaro niyan. Uno. Walang pinagkaiba yan pag nakasigunda ka na. Pwede mong i-minor. Pwede mong ba, huwag mo muna tapakan yung gas. First yan. Kasi ang sasakyan, basta nakakambi yan, yung mga bagong sasakyan yan. Kahit bitawan mo lang ng dahan-dahan yung clutch, under yan. Pero nakaalalay ka na rin sa gas kasi minsan mabigat, kailangan ng gas. Minsan paahon, kailangan ng gas.
Ano, kaya mo nang paliko? Ha? Mari, manggagaling na dito. Lilikong ganon.
Sige.
Liliko ng kaliwa. Kaliwa ha, kasi imburnal yun. Oh, guys, imburnal yun. Yung nasa harap namin, imburnal. So, sabi ko sa kanya, iliko na dito. Ayan. Nanginginig ako ha. <laughs> Pasaway ka, may ano dyan, imburnal yan ha.
Diretso ko to.
Sige lang, hatid tayo dyan.
Ah, preno.
Oh, lang ha. Oh, ang gagawin mo dyan, ililiko mo na ng sagad na ano, conforme. So basta wag mong tatapakan yung gas, alalay ka lang sa ano, sa clutch, saka sa brake kasi pwede tayong bumangga dyan. So, okay, try. Liliko tayo ha, tandaan mo ha, liliko tayo. Clutch. Uno. Uno yan ha. Okay. Liko mo na, i-forma mo na yung pagliko mo. Dahan-dahan. Liko mo, liko mo, liko.
Ay, ah, ganun pala.
Liko, yan. Okay, diretso mo na. Yan. Minsan, kung saan ang dumidiretso mo ng bela niya, basta ginasan mo. Okay, gas. Bitaw mo na yung glass. Clutch. Sige, pwede ka na magsigunda. O, may kahoy. Titingnan mo yung dinadaanan ha.
Nakikita ko.
Huwag mo nga iniisip yung laging yan. Yung dinadaanan din. O, galit na yung makina mo. Ibig sabihin, dapat. Ayun, nakikita mo yung ano, indicator. 2. Tingnan mo, tingnan mo.
Oo.
Nakikita mo. Ibig sabihin, no, magtuto ka na. O, handbrake. Yun. Ayan. So,
Muna para malayo.
sige. Teka lang, palampasin mo muna yan. Pero pag mag-isa ka, huwag ka nang mag-titresera.
Hmm.
Uno ka lang. Uno or dos. Kaya mo na pag nakadas ka, full brake ka, basta full stop. Pwede naman yon.
Atras ko muna.
Huwag na, baka ma-attempt ka pang mag-tresera.
Sige, sige. Sige.
Basta pagka babangga ka, clutch brake.
Clutch brake.
Clutch brake. Oh, kaya ka nagka-clutch kasi pag nag-full stop ka, mamamatay yung makina. Okay, tignan mo yung gawa mo. Basta practicein mo muna. Isa sa mga kailangan practicein sa pagmamaneho, yung nagda-drive ka na na parang naglalakad lang yung sasakyan. So ngayon, practicein mo yung parang naglalakad lang yung sasakyan. Sasabayan kita.
So, today's video, lesson day number 1. So, ayos naman. Ito naman si Jenrebe, ano naman ito eh, mabilis naman itong makapick up eh. Nakapag-drive ka na ba ng ibang sakyan?
<laughs> Hindi pa.
Ayan, nagkana lang siya. Nagre-research ka lang. Ha?
Yung mga napapanood ko.
Ayan, si Kuya kasi mga ano to eh. Fast learner. So yun, maraming maraming salamat mga ka-BBG sa pagsama sa amin. So, driving tutorial kay Kuya. So, thank you. Bye-bye. Always remember, dapat laging happy lang tayo!
Happy lang tayo!
Woo!